Yumayaman, ang dami yumaman, ang dami nakabili ng bahay, sasakyan sa negosyong ito. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, ituturo ko po sa inyo ang negosyong ating pag-usapan na pwedeng magbigay ng daan para makuha mo ang iyong pangarap. Sa panahon natin guys, ang dami pong mga opportunity nagdatingan, no? Ang dami po. Uh, pwede kang mag-umpisa sa maliit lamang na negosyo. Uh, kung mayroon kang pera dyan na hawak-hawak mo kahit maliit lang yan, palaguin mo po yan. Okay? So may mga uh, tips akong ibahagi sa inyo na pwede ninyong umpisahan. Kung kayo man po ay nasa bahay lang, pwede kayong mag-umpisa nito guys. Kikita kayo dito guys, no? So ito po guys, no? Number one po, Uh, kung may pera ka dyan na hawak mo, kahit isang libo lang yan or one thousand lang yan, pwede kang mag-umpisa po sa konting negosyo. Anong negosyo na pwede sa one thousand guys? Pwede kang mag, uh, magluto ng snack. Okay? Palaguin mo yan. Magluluto ka ng snack, pwedeng pwede po yan. Pwede rin uh, maglulud ka. Or pwede mong gamitin kung may GCash ka, pwede mong uh, gamitin yung GCash mo. Pwede kang mag-business po through GCash, no? Um, cash in and, at saka cash out po. Pwede kang mag-umpisa sa GCash guys, kahit three thousand lang. Paikutin mo lang. Huwag mo lang gamitin yan, palaguin mo siya. And then sa GCash, pwede three thousand, pwede. Kung sa mga snack-snack lang, pwede kang mag-umpisa sa one thousand. And then guys, kung uh, wala ka talagang budget, pwede kang, kung may refrigerator ka dyan, pwede kang mag, uh, gumawa ng mga ice candy, pwede kang gumawa ng mga ice water, palaguin mo po yan. Okay, makakatulong po yan sa inyo. At guys, kung mahilig po kayo guys, magbinta online, pwede ninyong pasukan ang TikTok guys. Ang TikTok, pwede kayong pumasok sa TikTok being affiliate po. Ang dami yumayaman po guys sa TikTok. Okay? Ayan. Kunin mo lang yung requirements ng TikTok. Pwede kahit ilang taon ka, wala sa edad, okay? So, pwede kang mag-umpisa doon. Guys, ang iba kumikita na po ng malaki. Kaya sa panahon natin ngayon guys, kung mayroon po kayong mga tindahan na uh, yung baga sa ano, yung traditional, mahina ngayon ang traditional guys. Mas malakas ang online kasi ang uh, mostly po ngayon guys, bumibili ang tao through online. Okay? So, mas trending ang mga online business po. So, kung gusto mong magkaroon ng extra income, pwede mong pasukin ang TikTok. Ang TikTok guys, walang puhunan. Wala siyang puhunan. Kailangan lang Uh, paabutin mo ang iyo pong uh, yung followers mo ng six hundred, pwede ka nang mag-apply as a affiliate. Kung affiliate guys, pwede kang mag, uh, mag-promote sa kanilang mga products, mayroon kang commission doon. So, ang dami pong kita guys, ang laki ng kinikita. Yung iba nakabili na ng bahay, naka, nakabili ng sasakyan. Kaya guys, kung naghanap ka ng swerte talaga, yung pampaswerteng alam mo, yung mga tinuturo natin, sabayan mo yan ng tips na tinuturo ko ngayon. Pwede mong sabayan yan. Kaya guys, kung halimbawa din, uh, mayroon ka talagang pera, pwede ka rin bumili po ng mga paninda. Okay? Pwede kang mag uh, sari-sari store. Pwede mong gawin yan. So, sa sari-sari store naman, kailangan mo rin madiskarte ka. Kasi kung marami pong sari-sari store nagkakatabi-tabi sa inyong lugar, kailangan mayroon kang gagawin na katsabol sa tao po. Baga sa ano guys, unique ba? No? Pwede kang maglagay ng hulog-hulog, yung hulog-hulog na internet, hulog lang ng five pesos or five pesos, may internet ka na. So, yan, may internet na yon. Pwede kang gawin mong business yan. Guys, marami pong paraan sa negosyo. Kaya sa panahon natin ngayon, kailangan madiskarte po tayo. Okay? So, sabayan po natin ang trending ng mga business. And then, kung kaya mong gumawa ng mga video guys, pwede mong uh, umpisahan ang YouTube. Kagaya nito, nagsasalita ako sa inyo, pwede mong gawin yan. Okay? Mag-share ka ng mga uh, business. Kung marunong ka magluto-luto, videohan mo lang yung niluluto mo, i-upload mo sa iyo pong channel, pwede na yan. And then, kunin mo yung, uh, darating yung ano, panahon na mamonetize ka, kailangan mamonetize ka para magkaroon ka ng sweldo. And then sa Facebook, pwede ka rin kumita sa Facebook. Okay? Pero mayroon pong mga requirements. Kailangan mong makuha yung, uh, baga sa ano yung, ano ba? Uh, makuha mo yung requirements para uh, magkaroon ka ng sweldo. Okay? So sa panahon natin ngayon, sipag at tiyaga lang. Walang puhunan, pwede. Sa TikTok, walang puhunan, pwede. Sa Facebook, wala namang puhunan, pwede sipag lang talaga. At saka sa YouTube, walang puhunan na iyo pong ilalabas. Sipag lang. Kung may cellphone ka ngayon, pwede mo nang gawin yan. Pag-umpisa ka na. So, yan guys, kung gusto mong mga ganito po, no, gusto mong uh, matuto kung paano, magagawa pa ako ng mga video tungkol dito. Kaya, kung ikaw ngayon ay nanonood, Kung ikaw ngayon ay nanonood, ayan, mag-comment ka sa baba. Kaya kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, i-like, i-share, subscribe na rin po guys kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa susunod nating mga videos.